Ito ba yung number one sa Demon
Nagkuan siya gapon og yung mga frozen.
Ah, mag-stop. Ato tablet. Motor ta.
Pakwan mag-angkas sa kasakwa? Wala may nakalisensya.
Oh, tinan mo may may balot pa raw.
Ay. Bigay siya?
Oo.
Ano binibenta niya?
Bigay niya lang.
Kung may binibenta siya, ba't bumili na lang kayo doon?
Bibili niya siya.
Bumili nga ako. Doon sa kanya nga ako bumili ng mga frozen. Tigda dalawang kilo.
Ah. Mm.
Ngayon, meron pa siyang pa pag-giveaway.
Sobrang balot.
Ewan lang, kung balot lang. Kaya sabi niya, punta ka raw.
Yan ang binibenta niya mga frozen.
Mm.
May pag mangumpra ta din no, sa maligya dahil tayo, wala tayo freezer man gud.
Ato si Winchester sa kung kuan.
Malayo.
Ukuha gyud bultuhan.
Yung chorizo sa ako ano.
Kung sa kugon.
Kumuha rin ako sa kanya, dalawang kilong chorizo.
Unsa na kape?
Tanong ako sa kanya, ay si ano pa to? Bonito.
Hindi siya makaintindi. Alam mo lahat na masasamang sakit, sakit na salita sa kanya. Hindi talaga siya, sorry bro. Chat na naman, sorry. Pero tama na.
Sorry siguro.
Mahal din kasi siya, natatakot daw siya. Er,
Kung gawin mo, kabalo kag edit ha.
Wala ko edit ah.
Kay malabas na tanan akong kasturya.
Lagi. Ilan na edit?
ano mo muna?
Nahilot ng dito. Istorya ti na.
Inyo din ang ganun part? You order. Ah.
Tara man siya color.
Ang bago?
Iba-iba color niya eh. Tanan bulak ana kana with love ni Tirada ba di parang.
Wala. Kasi tinira mo na siya noon, di ba?
Papalitan na yung Jepard pangalan niya. Patira ba di?
Natira kay Buddy.
Si Uyong mo kuno tirador. Tirador Uyong una. May kaya kay Happy Uyong T V tas ang isa kay Bagyong Uyong. Di pa ako nagkuan ng um, kuan Birisdan Lisdan.
Sila ba? Bagyong Oyong sa YouTube mo?
Mm. Ako Bagyong Uyong, Happy Uyong Birisdan.
Ano ba to?
Ba't niya?
Uy, Gina, si Ansing din nang amo sa karon.
Kabalo eh.
Ayun, paglawan na ba yung live?
Nagkita mi ni Ansing nasa kalsada. Kung picture na Ansing, kung ay kung i-vlog ko kaya i-vlog ta kabisi ba? Hindi na ako siya. Kita mi sa kalsada siya nga.
Ay, ingon sa di vlog.
O di ako i-vlog ha kay ano kay yaw yaw. Pag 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 abot kay dako, yan ako giyaw yan ako giunhan.
Kay may kay kay gina nga basta na nimo ang Ginoo pagsimba.
Kuha, wala na.
Ang ko, ang lintan.
Kung kabisi pa kay nimo, nag wala wala pa ko ganito kay para bijuhon ti ka, busy ba? <laughs> Hindi na ako siya.
Or for nakabita, ready na yung kamera.
Oo, wala ka din na kami. <laughs> Wala ko nakabalo na siya dito.
Ano?
Sa kalsada sa igagaw. Nakapilador ba? Nag ano siya dito nag naglaag kay si Ante naglala, naglaba na siya dito sa ako igagaw. Kasi di po yan sa una pa nga naglaba-laba siya dito. Dito siya nagbalik siya dito trabaho. Naglaba.
Ah, dito inyo sa kasada dapit.
Kana day.
Dili dito lang ilabak ro dapat ilang balay.
Oo.
Unsa na?
Pero sali ba?
Na.
Ako igagaw.
Iya, wa pani man dinhi.
Ay.
Pani dayo. Pani. Pani yan sa bonday.
Ah, Kuchay!
Okay.
Pwede na akong best friend mama.
Ano dili lagi lang maa, ano ba?
Um.
O di ka sure.
Kuchay!
Wala ka balo siya kalagot na sa kuha.
Ay, pamati ta.
Chuchay, lumsan ta kay shampoo karon.
Ay, kausa mo kwan diya.
Kuchay!
Um, opening? Ingon kuan April eight.
Mo lagi na.
Nahimo na sad May eight. December eight pa ko nagsugod ha.
Ha? Bakit? Pwede ba diha?
Ha? Dili.
Diyan ka tulog ni.
Ha?
Nakatulog.
Oo.
Pwede ba?
Dili man ta ko mag-check-in. Kay na na aircon.
Mo aircon. Oo.
Wala na ba ya? Bugnaw ra wala na bugnaw yun.
Lagi.
Pero kung init to diya ah.
Oo.
Ang init siya.
Naman diya.
Na naman siya sa Balingasag.
Ayan guys, may promotion sila ngayon sa Balingasag. Ayan si Madam. Mm.
One, two, Na, ate, ako sa nila.
Dahil mag-picture si Prime sa ato tanan. Hindi naman.
One, two, three.
Ayan guys, may promotion sila ngayon sa Balingasag.
Yawa tayo.
Day.
Ah.
Ano ba pictures pa ni?
Ngit-ngit lagi. Ang tawas. Sabi yung cellphone ko kata. iPhone twenty plus.
Sila po, si Inday Katok, si Madam, si Ma'am C G. Sila po yung magkakasama ngayon. At saka si Britney.
One, two, three. One, two, three. Ayun mo kami yung
Lami yung, lami yung phone.
Magali.
Ma Mahal ba yung phone?
Sige yung phone.
Alis na po sila guys.
Pangit, pangit, pangit.
Ano yung seventy?
Hindi ay.
Wala seventeen?
Mulagpot mo daw sila. Wala, mulagpot ko sila dito.
Ayan mga mamshi. So, paalis na po sila. Papuntang Balingasag na i-promote ni Madam doon ang grocery, bagong groceryhan sa Balingasag. So good luck, girls. So dito naman tayo mga mamshi. So iikot na naman tayo dito. Kasi may mga bulaklak kasi si Madam at mga halaman na itatanim daw niya. So ngayon kasi busy talaga siya ngayon. So hindi muna niya matatanim. Kasi may mga ginagawa pa siya, ay may mga lakad din siya na um, pwedeng ano nilakarin. So ngayon ay ang ating A-house ay dalawang aircon lang muna, yung A two at saka A three. So dito naman tayo mga mamshis ko sa marami talagang balak si Brenda dito kasi lalo na yung um, kanyang upuan. Upuan ay at saka yung mesa niya ay um, anuhin daw niya, um, tawag diyan, uh, tatanggalin daw niya yung mga ano, mga itong mesa na to ay balak niya, tatanggalin niya to baka mga next week po. Matatanggal na po yan. Yung bagong project ni Brenda ay nagpapagawa po siya ng ganito. Nagpapagawa po si Brenda ng ganito guys. Oh. Ganito yung um, semento yung ano or marmol yung um, pinapagawa niyang upuan at mesa. Limang upuan daw na, ma- na bilog at isang bilog na mesa ganito kalaki at limang ganyan pero hindi ganun, bilog din na maliliit. Doon ilalagay niya sa mga sa gilid ng A-house niya para mas maganda daw at bongga. So dito naman tayo. Mm-mm. Dito naman tayo mga mamshi. So ngayon naglilinis po si ano, si Arvin. Naglilinis siya ng A-house. Di ba naglilinis siya? So dito tayo. Lahat ng, basta lahat ng ganito ay tatanggalin ni Brenda. Mm-mm. So dito naman tayo mga mamshi. So ganito kalaki yung upuan ni Brenda oh, na gagawing upuan doon sa kanyang A-house sa gilid. Uh, baka mga next week ay mailalagay na po niya yung kanyang bagong binili at in-order na ganong mesa. At yan dito may mga koi dito guys. May koi dito. So ito ay nabuhay na talaga siya. Akala kasi patay na yung ano, ibang mga bum, uh, bagong bilya. So maganda kasi dito kasi ang ganda ng gilid kasi full of flowers talaga na maliliit. At ito naman mga ma'am siya, ibalak po talaga ni Madam dito ay um, itatanim na po niya talaga ito. Di ba nasasayang yung kanyang mga pananim?
Dito naman ay na na ano na di ba, na, naguna na nila dito, nalinisan na nila dito. Oo, nalinisan na nila. So yun ang mas maganda. So dito naman ay magtatanim, baka bukas si Brenda magtatanim siya dito. So good luck na lang. At ito yung bagong tinanim niya ni Brenda. So ito, bago niya tinatanim para balak kasi ni Brenda ay pupunuin niya ng mga bulaklak itong Hinaguan Nature Farm. At may mga batang naliligo guys. Oh. Mm-mm. Yung mga bata naliligo. Ibang saya ng mga bata. So dito lang tayo mga moms, di ba? Ang lalaki ng mga ano, ang mamahal daw niyan. Um, yan ay pag ano daw yan, tag eight hundred daw yung, ay di pala one five ang isa nito guys. Yung ganyan is one five ang magbili ni Brenda. May halaman na at may ano na siya, paso. I love Hinaguan. Di ba? I love Hinaguan talaga ni Brenda. At si Zipper, nagpapakain po ng isda. Mm. Ito naman ay uh, nagtatanim din siya dito. Ang gaganda oh, di ba? Ang kukulay. Doon sa gilid ay kulay green. Dito sa gilid, gilid ay kulay yellow, kulay yellow green, may uh, violet. Basta iba't iba. May red, ganun. Mm, so yung koi, tingnan natin yung koi. Ay, malalaki na pala yung isda dito. Mm. Ayan, oh, mga isda.
Ano mga koi fish ba?
Asa? Ay, dako. Ay, dako, day. Ah, kanang puti.
Puti og kanang gold. Kanang gold.
Ah. Pero ang koi, guys, oh. Koi fish. Bakit may orange?
Kay orange. Koi fish ba?
Ay, koi fish ka po na.
Kaya ito gyapon gold.
Ah, dako na palang uban. Oh, di ba? Ang, ang lalaki na pala, guys. So ngayon ay babalik na po tayo kasi uh, mainit na sobra at walang tao dito sa ating A-house ngayon. Kaya, bye guys.